Marami na nagtatanong sa atin kung sino-sino nga ba ang top 12 senators ko, mga kababayan ko, at sino-sino nga ba. Well, sasabihin ko sa inyo, mga kababayan ko, sa ngayon, wala pa akong top 12 senators. To be honest, gusto ko pang malaman kung sino-sino sila. Gusto ko pang maintindihan kung sino-sino nga ba to. Pero gagawin ko tong video na to dahil sa request ng aking mga subscribers, dahil gusto nila ng malaman at makilala. So parang gusto nilang sabay-sabay natin malaman kung sino-sino nga ba itong mga senador na tumatakbo sa bayan. Well, tumingin ako, mga kababayan ko. Tumingin ako ng mga senador ngayon sa top 12, mga kababayan ko. Siyempre top 12 tayo. Tignan natin yung top 12. Bakit nga ba sila top 12? Because sila yung nasa top, sila yung nasa ranking ngayon, mga kababayan ko, na pinag-uusapan sa loob ng social media. <laughs> No? Sila ngayon yung pinag-usapan sa loob ng social media. And sila yung gusto kong alamin kung ano nga ba ang kanilang background at sino nga ba sila. Ayan. <laughs> Ang dami ng ano dito, ang dami na kagad na maiki marites. Well, top 12 senators natin ngayon, gisahin na natin, mga kababayan. Tuloy na natin to, mga kapatid. Eto na, mga kababayan ko. <laughs> Parang radio announcer lang sa karera ng kabayo. <laughs> Oh, eto na. Marami na nag-PM sa akin tungkol dito, sabi nila, mga kababayan. Sino daw po ba ang top 12 senators ko? Like I said, mga kababayan ko, sinabi ko nga sa inyo, eh, yung karapat-dapat. Opo, karapat-dapat. Bakit karapat-dapat po ang kailangan natin? Kasi doon po tayo huhugot ng tamang tao sa karapat-dapat. Hindi po tayo huhugot ng tao sa hindi po karapat-dapat. So, naghanap ako, mga kababayan ko. I look for top 12 senators, mga kababayan ko. Top 12 senators. Doon po ako tumingin. At nakita ko po dito, mga kababayan ko, bakit ang tanong natin, bakit nagta-top 12 ang mga senador na ito? At yung number 1, mga kababayan, mga kapatid, isa-isa na natin ha, number 1, mga kababayan ko, ay si Erwin Tulfo. Hindi ko po sinasabi dito sa vlog ko na iboto nyo si Erwin, ha? I'm not saying that, mga kababayan ko. First of all, ayokong diktahan ang pananaw ninyo, mga kababayan ko, mga kapatid. Well, Mga kababayan ko, ang tanong sa akin ng taong bayan, bakit nagta-top 1 to si Tulfo? Eh, hindi naman masyadong kilala to. Eh, hindi naman masyadong prominente to. Ano ba ang magagawa nito sa Senado? Ano ba ang maibibigay niya sa taong bayan? Yan ang tanong ninyo, mga kababayan ko. Well, mga kapatid, bago ko umpisahan yon, but bago ko pag-usapan yan, nais ko po munang ihatid sa inyo kung sino nga ba si Erwin Tulfo. Ano nga ba ang totoong buhay ni Erwin Tulfo? Erwin, hanapin natin mga kababayan ko para makita ninyo ha. Erwin Tulfo. Who is Erwin Tulfo, mga kababayan ko? Erwin Tulfo is one of the, wow, ang ganda ng ano niya, background niya, sa pagiging politician ha. Well, Erwin Tulfo is born on October 6, 1963 as a Filipino politician and a former news anchor. Mga kababayan ko, ang broadcasting and columnist. He is currently served as a representative of ACT-CIS, mga kababayan ko, and Deputy Majority Leader of the House of the Representatives since 2023. Mga kababayan ko, ha. He is a previous served as a Secretary of Social Welfare Development. Yes, naging secretary siya ng Department of Social Welfare, DSWD. Siya bago maupo si Rex Gatchalian, Secretary Rex Gatchalian, si Erwin Tulfo muna, mga kababayan ko. From June 30, December 27, 2022, mga kababayan ko, when he appointed as a black of the bypass by the Commission on Appointment during the presidency of Ferdinand Bongbong Marcos. Ayan naging question, mga kababayan ko. Appointed, sabi ni BBM, oh, parang ito, sabi ni, oh, ikaw, Erwin, ikaw muna maupo dito, mga kababayan ko. Gano'n na nangyari. So, ito, mga kababayan ko, ang tanong ng mga taong bayan dito, kung bakit na nagna number 1 si Erwin Tulfo, dako na kagad tayo doon kasi gustong-gusto niyo yung mga ganong eksena eh. Hindi naman sa akin mahalaga kung saan ka pinanganak o anong citizenship mo eh. Basta sa akin, Pilipino ka. You are born and raised in the Philippines, mga kababayan ko. I don't care if you have a passport, kung meron kang passport doon o whatsoever. Basta ako, tinitingnan ko dito, ano pang magagawa mo and anong maibibigay mo, mga kababayan ko. Well, ang tanong, mga kababayan ko, bakit nagna number 1 si Erwin Tulfo sa mga survey? Well, yan din ang gusto kong malaman ninyo. Number 1, mga kababayan ko, ang nakikita ko dito, mga kapatid, yung ACT-CIS, mga kababayan ko, yung party list na ACT-CIS. Alam nyo, yung party list na ACT-CIS, mga kababayan ko, to be honest, nakita ko siya as a party list, as dito sa Metro Manila, napakatutok nila kasi sa problema, napakatutok nila sa mga pagtugon ng ano. Number 1, yung Halimbawa, for example, yung may calamity kagad, yung kanilang advocacy, yung tungkol dun sa kanilang tinatakbo. Kasi pag nag-party list system ka, dapat ikaw ay kinatawan ng ganitong sektor. Well, nakita ko naman so far, mga kababayan ko, yung ACT-CIS, eh, kahit na maliit o nakatira ka sa squatter, eh, natutulungan nila. Well, yan din yung nagpapalakas, mga kababayan ko, sa nakikita ko. Like I said, I'm not saying na iboto nyo si Erwin, mga kababayan ko, pero nabibitbit kasi yung pangalan ni Erwin doon sa kanyang party list, which is nag-go-confine yung party list niya as a congressman and publicity rate niya, mga kababayan ko. Besides, mga kababayan ko, naging news anchor to ng isang TV network, mga kababayan ko, at nakita nyo naman, mga kababayan ko, naging secretary pa sa DSWD. Yung publicity rate nga niya, nakikita na nakikita, malakas, mga kababayan ko. Mga kapatid, ganun na napapansin ko diyan kay Erwin Tulfo. Besides niyan, mga kababayan ko, kilala rin si Erwin Tulfo na bumabatikos sa mga tiwali noon, binabangga niya. Walang takot, ika nga nila, mga kababayan ko. Walang takot. Wala rin siyang what we call this, wala rin siyang preno kung umatake. How could you imagine, nung panahon ng Duterte days, mga kababayan ko? Duterte, makinig kayo ha, mga Duterte ha, mga DDS. Nakaupo pa si Duterte, mga kababayan ko. Putya, binabanatan niya yung mga project ng mga ano. Ang nagustuhan ko sa kanya, ha, to be honest ha, ang nagustuhan ko sa kanya, I know eh kung bakit eh. Hindi lang sa ano, diretsahan siya magsalita, tapos pag binanatan niya, kahit nakaupo pa kahit kaalyado mo pa yung presidente na yan, ganyan siya. Kahit kaalyado mo pa, kaalyado pa kitang presidente ka, yung sekretary mo balatuba sa DPWH, mumurahin kita. Ay oo! Mga kababayan ko, yan ang ginagawa ni Erwin noon, mga kababayan. Kaya nga nakakatuwa yung ginagawa niya. Pago para saan? Ay, ayos to ah. May bumabanat ng ganito ah. Pero one time, mga kababayan ko, sumablay do. Kasi medyo hindi niya naaral yung isang topic, basta binanatan niya yung tao. O yun lang sumablay sa akin. Kaya ako nag -1 dun sa kanya. Pero hindi naman hadlang yon sa madami na nagawa niya sa isang pagkakamali lang. Hindi ko naman pwedeng ganunin lang kagad, di ba? Mga kababayan ko. For me, mga kababayan ko, isa rin yan sa mga nakita kong factor sa kanya. Sabi ko, magdadala to ng malakas sa ano. Maganda yung i-genuine nito, maganda yung i-generate nito. Hopefully, sana eh, hindi tayo nagkamali, mga kababayan ko. Well, Nakikita ko rin sa kanya, nakikita ng ating mga kababayan, is napakamatulungin din tao na to kasi mas mabilis yung fastest action kasi na ginagawa nila. Sana yung mga party system, no? Yung mga nagtumatakbong party list, ganyang kabilis kagaya sa ACT-CIS. Well, kung magre-reflect kasi yan, kung gaano kalakas at gaano kamassive ang pagtatrabaho ninyo para sa taong bayan. So, kung bakit mataas si Erwin ngayon, it's because, ayan, like I said mga kababayan ko, no? Si Erwin kasi nabibitbit ng kanyang party list, no? Kapag ang party list mo talaga, mga kababayan ko, ay mabilis kumilos, mga kababayan ko, like the ACT-CIS, like I said, no? Pag mabilis kumilos, magugustuhan ng taong bayan. To be honest, ha, nakakatawa kasi, mga kababayan ko, no? Sorry to say dun sa mga tao na ano, na tumatakbo ng party system tapos ginagamit lang nila ang party system para lang makaupo sa Kongreso. Like, and sa mga hindi nakakaalam, mga kababayan ko, sa mga hindi nakakaalam, mga kababayan, sa mga tao po na nanonood dito sa atin na hindi po nakakaalam, ang pinakamabilis po na para makapasok ka sa Kongreso ay tumakbo ka ng party list, mga kababayan. Opo, tama po kayo ng inyong naririnig. Tumakbo ka ng party list. Yan ang pinakamabilis para makapasok ka sa Senado, mga kababayan. Not Senado, Kongreso, mga kababayan. <laughs> Para makapasok ka sa Kongreso. Ngayon, mga kababayan ko, isa yan sa mga nagiging tools ng mga taong gustong pumasok doon. Ang programa ng party list, mga kababayan ko, ang programa kasi ng party list, mga kapatid, para sa kakaalam ng lahat, yan ay kinatawan ka ng iba't ibang sektor. Kaya po binuo ang party system. Ngayon, ano po ba yung binuo ni Erwin Tulfo? Bakit siya kinagat ng taong bayan? Si ACT-CIS, mga kababayan ko, ay binuo ni Erwin, binuo ng Tulfo, no, ng mga Tulfo, ni Erwin Tulfo, o ng kapatid niya, mga kababayan ko, nila, mga kababayan ko, para makatulong sa mga mamamayang mahihirap. Which is, mga kababayan, na yun naman talaga ang priority ng party system, mga kababayan ko. So ngayon, kung ganyan ang takbo, mga kababayan ko, kung ganyan ang takbo ng isang senador, mga kababayan ko, kung ganyan ang takbo ng isang senador, mga kapatid, eh, maganda po ang kahihinatnan, mga kababayan ko. Maganda po yung kalalabasan. And kung ganyan po ang kanilang ginagawa sa party system, mga kababayan ko, eh papatukin ka talaga ng taong bayan, mga kababayan. Tama ba ako, mga kapatid? Correct me if I'm wrong, mga kababayan ko. No, papatukin ka talaga ng taong bayan. Besides nun, mga kapatid, eh nakikita nila yung party list na ACT-CIS pala, mga kababayan ko, ay talagang tinatrabaho yung mga mahihirap na tao. Well, mga kababayan ko, Isa yan sa mga naging basihan ng taong bayan. Question, ano pa ang nagdala kay Erwin Tulfo sa palagay mo, biyahe ni Koy? Bakit nagna number 1 yan sa Senado? Sa Senado? Well, because Erwin is a one of the Tulfo, mga kababayan. Tulfo, mga kapatid. Remember, Tulfo po. Yeah, correct. Tama po kayo ng inyong naririnig. Si Erwin po ay isang, mga kababayan ko, ay isang Tulfo. So, pag sinabing Tulfo, mga kababayan ko, kilalang-kilalang bilang isang matikas. Kilalang-kilalang pinaka, ano, mga kababayan ko, malupit ba? Hindi naman siguro, mga kababayan ko, pero joker din. Oh, mga kababayan ko, <laughs> di ba? Oh, yeah. Totoo sinasabi natin, ha? Ako, di ako nagjo-joke dito. Ang Tulfo kasi sa ngayon, sa era natin na to, sa digital era na tinatawag natin, sa mga di nakakaalam, mga kapatid, ang Tulfo kasi nagna number 1. Totoo, totoo. Even Senator Tulfo, Raffy Tulfo, mga kababayan ko, nagna number 1 siya sa social media because of his program. And sa tingin ko, isa yan sa mga nagdadala ng factor kung bakit lumalakas yung Tulfo. Even Ben, ha, mga kababayan ko, ha, even Ben Tulfo. Pucha, number 1 si Erwin, number 2 si Ben. Pucha, tindi ng survey ngayon. Can you imagine, mga kababayan ko, eh, ganun kalakas pala yung pamilya na yan. Well, magaling kasi yung kanilang strategy na ginagawa ngayon, which is they use the social media to interact doon sa mga mamamayang Pilipino. Mano man lang, mga kababayan ko, eh, kahit mahirap ka ngayon, may cellphone ka, nakakapanood ka na ng YouTube, di ba? So, one of the top programs is ni Senator Raffy Tulfo talaga yung programa niya sa isang TV network. I don't want to mention that program, but gusto ko lang i-elaborate sa inyo. Yan din ang isa sa mga yan magdadala sa kanya. At besides doon, mga kababayan ko, ang pinakamatindi po dito, mga kapatid, para malaman po ng taong bayan to, mga kababayan ko, hindi lang po sa basta Tulfo yung ginagawa nila. Kumbaga, private sector man si Raffy at si Erwin tas si Ben noon, mga kababayan ko, no, mga kapatid, mga kababayan ko, nung kahit sila noon, mga kababayan ko, eh, nakita natin, mga kapatid, na, no, nakita natin, mga kapatid, na, what we call this? Nakita natin na yung ginagawa nilang trabaho. Kumbaga, private sector man sila, pero nasa public, nasa private, nasa public service sila, mga kababayan. So, isa rin yan sa mga nagdala. Well, like I said, mga kababayan ko, I just want to repeat, I'm not saying na iboto nyo yung tao na to, mga kababayan ko. Kumbaga, inaalam lang natin kung bakit sila nagda number 1 sa survey ngayon, mga kababayan ko. And higit sa lahat siguro, mga kababayan ko, Plastic naman ako kung sasabihin ko na napakabuti nitong tao na to, walang bahid dumi sa katawan to. Hindi ko naman gagawin yun, mga kababayan ko, because wala namang perpektong tumatakbong senador. But tinitignan ko, mga kababayan ko, yung nagagawa nila sa taong bayan. Siguro, ako na lang, ang pagbabasihan ko na lang dito kung ano na naitulong mo sa taong bayan, ano nagawa mo para sa Pilipino, ano nagawa mo para sa bansa natin, doon na lang ako babase. Hindi na ako titingin sa mukha mo, gwapo ka ba o maganda ka. Hindi ko na titignan yon. Ang titignan ko na lang yung mga nagawa mo para sa taong bayan. If talagang meron ba talagang nagawa ka sa taong bayan? Well, yun ang titignan ko ngayon, mga kababayan ko. Ako payo ko lang to sa lahat, mga kababayan. Payo ko lang po to sa lahat, no, mga kapatid, no? Payo ko lang po to sa inyo. Tignan nyo yung nagawa nila. Huwag nyo titignan yung muka, huwag nyo titignan yung ganda, huwag nyo titignan kung sexy, huwag nyo titignan kung anong kasarian nito, kung bakla ba to, tomboy ba to. Di ba? Huwag nyo tignan yung ganon. Ang tignan ninyo, mga kababayan ko, lagi yung nagagawa nila para sa taong bayan. Mga kababayan ko. Yun din ang tinitignan ko, mga kapatid. Like I said, mga kababayan ko, ulitin ko lang, yan po yung aking pananaw kung bakit nagna-number 1 si Erwin. Kasi marami nagtatanong sa akin eh. Pini-PM ako, Koy, bakit nagna-number 1 to si Erwin Tulfo? Bakit hindi si Abalos? Bakit hindi si ganito? Bakit hindi si ganyan? Eh syempre, mga kababayan ko, meron tayong kanya-kanyang pananaw. Ako, ang pananaw ko kung bakit nagna-number 1 yan, kasi nakikita ko dito, mga kababayan ko. Sabi dito ng isang kababayan natin, sabi dito, basahin ko lang yung comment ninyo, mga kababayan ko ha. Sabi po ng mga kababayan natin, nagko-comment sila dito ngayon. Ayan na, sabi dito, Tulfo, green pa rin yan. Mayayabang, katulad ni Raffy, maingay tungkol sa PCSO. Ano ang ngayon ang tahimik, bakit? Alam mo mga kababayan ko, magkapatid yan tatlo eh. Pero magkakaiba sila ng perspective. Magkaiba sila ng perspective. Iba si Erwin, iba si Raffy, iba si Ben. Kung si Raffy, mga kababayan ko, inuusisa niya ang PCSO, well, nakita nyo naman, no, inusisa ni Raffy ang PCSO, talagang basag siya doon. Totoo. Hindi, totoo ha, mga kababayan ko ha. Sa totoo lang ha, kwento ko lang sa inyo, basag si Raffy doon, mga kababayan ko. Talagang hindi, talagang ano, talagang sinagot ni Mel Robles ng maayos yung question. Sinagot ni Mel Robles ng maayos yung dineliver niya kung bakit may nanalong ganito, bakit may nanalong ganyan, at eto yung mga nanalo. Well, kung tutusin mga kababayan ko, yung lumalabas sa social media, that is a splice video. Pero kung titingnan nyo mga kababayan ko kung ano, mga kapatid, eh talagang naibalik ni Mel Robles at nasagot niya ng tama kung ano ang tinatanong ni Raffy Tulfo. Mga kababayan ko, that is trial by publicity lamang. Alam niyo, Senado, sabi ko nga sa inyo, like I said, trial by publicity yan. Mga kababayan ko, pag nagkamali ka dyan, yari ka talaga dyan.
Di ba? Totoo naman sinasabi natin eh. Hindi naman natin kailangan itago yun. Talagang basag si Raffy kay Mel kasi nasagot ni Mel. But in the proper way na sinagot ni Mel Robles, si Raffy Tulfo, mga kababayan ko. May nagtanong pa sa akin, mga kababayan ko, naku, pag nakapasok yan si Erwin Tulfo, pami-pamilya na sa Senado. My God, ngayon pa ba kayo nagising, mga kababayan? <laughs> Ako lang mga kapatid, ako lang makinig kayo sa akin. Ngayon pa ba kayo nagising? Noong 2022 nga mga kababayan ko eh, may magnanay. Oh, sa Senado ha, mga kapatid, may magnanay. Merong magkapatid, babae at lalaki. Oh, mga kababayan, oh, meron ding magkapatid sa ama. Oh, hindi pa ba kayo nagulat doon? At least mga kababayan ito, pag nakapasok yung tatlo sa Senado, eh di triple duo, may T3 ngayon mga kababayan ko, rambulan na yan. <laughs> Joke ko lang yan mga kababayan ko. Pero mga kapatid, I'm not saying once again na iboto nyo to, mga kababayan ko. Bagkus, sagrado ang ating boto, kayo po ang huhusga niyan kapag kayo na po ang siyang magdidikta ng taong iboboto ninyo sa 2025 election, mga kababayan ko. No, mga kapatid, kasi hindi naman natin kailangan, hindi ko kayo kailangan diktahan, mga kababayan ko. Binigyan ko lang kayo ng ideya kasi sa huli, mga kababayan ko, hindi po si Biyahe ni Kuya magdidesisyon yan. Ang taong bayan at kayo po yun, mga kapatid natin dito sa loob ng social media. Oh, mga kababayan ko, Tulfo, anong mangyayari sa PCSO? Galit na galit noon, ngayon tahimik, bakit nagtatanong, nabayaran na ba siya? No, alam nyo, isa pa, sagutin natin yan. It's not Erwin Tulfo, ha? It's Raffy, mga kababayan ko. Do you think binabayaran yung senador para lamang hindi gisahin? <laughs> It's common, mga kababayan ko. Hindi naman kailangan bayaran yung senador para ano eh. Pero 100% and 10999.999% mga kababayan ko, ha? Makinig kayo sa akin. Makinig kayo. 10999% sinagot na ni Mel Robles kung bakit may nanalo at sino ang nanalo, bakit ganito ang ginagawa, mga kababayan ko, ng PCSO. And lahat ng sagot ay tama at hindi na inusisa ni Raffy kasi mas mapapahiya lang siya. Yan lang po ang kaya kong sabihin patungkol po doon. But the rest is very confidential that na nalalaman ko. Sabi pa dito, Simon, normal lang yan. Tumulong sila dahil diyan sila kumikita ng milyon. Ang kinikita nila, tumutulong 10, 10, 10,000. Pero malaki ang kita nila, milyon. Tignan natin kung mananalo sila. Alam na kung wala. Well, mga kababayan ko, ganito yan eh. If If, ganito, let me give you an example. Ako nagtatrabaho, kunyari lang, nagtatrabaho ako sa isang kumpanya, mga kababayan ko. At yung kumpanya ay public service ang tinatrabaho. Tama, public service ang tinatrabaho. Ang trabaho ko, kaya ko hinire ng kumpanya, mga kababayan ko, nung nag-apply ako ng resume, mga kababayan ko, isang trabaho ko ay pangalagaan yung sektor na na ipapaibi na aking gustong pagtrabahuhan, which is the party list system, kunyari ah. As yung kumpanya, kunwari, House of Representative. Ngayon, mga kababayan ko, magtatrabaho ko na magtatrabaho na magtatrabaho. Maglilingkod ako na maglilingkod ako. So, gagawin ko yung trabaho ko as a public servant. And ang taong bayan na magpapasahod sa akin. Which is, ang trabaho natin, mga kababayan, ang trabaho nila is bigyan ng pondo, ipamahagi sa taong bayan at ilagay doon. Ngayon, yung question natin na tig 10,000 pesos sa ayuda, malaki na ba yan? Of course, mga kababayan ko, malaking tulong yan. Dahil pera ng taong bayan ay nababalik sa taong bayan, mga kababayan ko. Napakaganda po nun, mga kababayan ko. Which is, for me, is kahit nagbabayad ako ng buwis, at least alam ko, mga kababayan ko, na napupunta sa tama yung aking binabayad na buwis, mga kababayan. At ang pinakamasarap pa dito, mga kababayan ko, bukod sa nakapagbayad na ako ng buwis, mga kababayan ko, ay nakakatulong pa ako sa mga kababayan natin na nabibigyan ng ayuda, na yung kapos talaga, mga kababayan. Ngayon, nabibigyan ng kulay. Milyon daw ang kinikita nila. Milyon. Ang tanong dito, do we have an evidence to say na, oy, ito magnanakaw to. Milyon ang kinikita nito. Meron ba tayong ebidensya? Wala. We don't have evidence. Mga kababayan ko, mga kapatid, we don't have evidence. Itong congressman na to, balahura to. Kasi ganito, ganito, ganyan, palamura yan sa kongreso, ano, ikipag-away. Kurap to. Wala man tayong ebidensya. Di ba? Wala tayong sapat na ebidensya na magpapatunay na ito si Erwin ay milyon-milyon na kinikita. But, you know, mga kababayan ko, may sahod po ang kongresista. Baka nakalimot po kayo, mga kababayan. Di ba? Sabi sa inyo, marami magre-react sa akin dito sa sabihin ko. Oh, baka nakakalimot kayo, may sahod ang kongresista. Siguro naman, mga kababayan ko, alam niyo ang sahod ng kongresista. Mga kapatid. At hindi ka magiging kongresista dito sa Pilipinas kung hindi ka mayaman. Yan ang naging kultura natin dito, mga kababayan.
So, yan po ang isa doon. Siya, kabayan, kapatid, first squad driver. BNK, ay, hello po sa inyo. Maraming salamat po. Tita Gina Eglet. So, may tanong pa ba kayo, mga kababayan ko, ha? Vlogger din si Erwin Tulfo. I don't know. Hindi ko siya nakikita nagbablog pero mas madalas ko siya nakikita sa television. Yan. Mga kababayan ko. Sige, sagutin natin. Sabi nito, sa performance, okay naman. Sabi dito ni Carita de Guzman. Well, sa performance naman, wala naman ako masasabi kay Erwin. Napakasipag naman itong tao na to eh. At nakikita ko naman yung kanyang goal for our country, mga kababayan ko. But meron risk kasi ako nakikita kay Erwin. Alam mo ano yung risk na nakikita ko? Yan ang magiging pinakamaganda doon. 'Di ba? Mga kapatid, ano yung risk na sinasabi ko, mga kababayan ko? Risk naman sa social media. Correct. Tama kayo naging risk sa social media. Well, medyo yung kapatid niya kasi na senador, yun talaga ang medyo anti doon. Parang gusto niya siya lang ang nakikita eh. Pero I hope na si Erwin hindi ganun, mga kababayan ko. Well, tatagilid talaga kung sakaling ganun ang pananaw niya sa perspective niya. Once na maupo yan, mga kababayan ko, well, makikita natin kung ano yan. Pero ngayon pa lamang, mga kababayan ko, eh, gisain na natin. Alamin na natin kung sino-sino nga ba sila. Diba? Si Mac sinagot niya lahat, sabi dito. They can explain how they distribute the ayuda. Well, Russell Cruz, well, malalaman natin yan kung paano. Pero pag yung kay Pangulong Bongbong Marcos, alam ko kung paano dinidistribute. Medyo, ewan ko lang sa mga kongresista. Erwin Tulfo for senator, not DDS senator. Well, isa pa yan, mga kababayan ko. Isa pa yan, mga kapatid. Isa pa yan sa nakikita ko. If Erwin Tulfo wins this coming 2025 election, 100% eh hindi to tatalikod sa administration. Yun lang din nakikita ko. Hindi to tatalikod sa administration, hindi to tataliwas sa gustong mangyari ng presidente, hindi to lilihis sa gustong mangyari nito. Lahat naman na susundin nito, eh, for sure, para sa taong bayan. Sana nga, ganyan ang ginagawa niya, hindi yung paitang tao pa lang sa pagiging kongresista. And isa pa, mga kababayan ko, isa pa sa nakikita ko dito, mga kapatid, eh wag sanang tumalis tong tao na to. Yun lang. Yun lang ang nakikita ko talaga. At higit sa lahat, mga kababayan ko, isa pa sa nakikita ko is, tawag nito, mas okay nang si Erwin eh, para sa akin eh. Mas okay na si Erwin kaysa mga DDS na makapasok eh, yung Team Piattos. Pag Team Piattos talaga, mga kababayan ko, wala, mga kapatid. Wasak tong mga to, mga kababayan. No?
Alam mo, sa totoo lang, mas okay pa nga siya nang tumakbo si ano, mas okay pa tumakbo si ano eh, si Erwin Tulfo kaysa kay Robin Padilla eh. If we comparison, Robin Padilla, number 1 senator noong 2022 election, nagna number 1 senator ngayon 2025, mga kababayan ko. Wala sa kalingkingan si Binoy, mga kababayan ko. Mas gugustuhin ko na lang na ano eh, mas gugustuhin ko na lang manalo pa si Erwin, eh, sa totoo lang. <laughs> Kasi baka kahit nasutil si Erwin, pwede pang tumulong sa taong bayan eh. Pero pag tinanong mo, mga kababayan ko, si Robin, wala naman nagawang batas. <laughs> Di ba? Puro papogi lang. Eh, tsaka doon na ako sa may matalino at may ibubuga. Pero yung ginagawa, <laughs> unlike kay Robin, mga kababayan ko, sinasabi, naalala niyo, I move your honor. Gusto niya pantagalugin, mga kababayan ko. Igalaw mo your honor. <laughs> Naalala niyo yun? Ako, di ko makalimutan yun, mga kababayan ko. Kaya, mga kapatid, eh, once again, mas okay pa kung magkakapalit nga lang, mas okay pa si, ano, mas okay pa tong isang Tulfo kaysa dito kay Robin. <laughs> Hindi, totoo ko, mga kababayan ko, ha. Totoo lang ako sa sinasabi ko. Hindi ako plastic na tao. Alam nyo yan, mga kababayan. Okay, mga kababayan ko. Eh, anyway, mga kapatid, mga kababayan ko, kung nagustuhan nyo po itong vlog na to, mga kababayan ko, please comment down below to my channel at sino ang gusto nyong itopic natin, mga kababayan ko. Sino ang gusto nyong itopic natin sa susunod nating content na tama dapat, mga kababayan ko. Okay, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel at dito lang sa ating channel na to. At huwag niyong kakalimutan na mag-comment down below kung sino ang gusto nyong gisahin natin. Alright, mga kababayan ko, once again, ako po si Biyahe ni Koy TV. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas, mga kapatid. Maraming salamat po.